Ang ganda, guys. Ang ganda dito. Ayan, toilet pala yun, public toilet. Aha! Ang ganda naman doon. Aha, may Catholic Church pala doon. Walang gaanong tao ngayon kasi ano, nasa trabaho mga tao karamihan pag ganitong oras. Ayan. Stadtamt. Pupuntahan natin yung simbahan na yan, guys. Ayan, oh. Simbahan dito sa Mödling. Sabi, Catholic Church daw yan. Yan yung simbahan. Ang laking simbahan. Grabe. Ang tahimik dito, guys. Oh. Oh, ang laking simbahan. First time ko to dito. Ay. Bakit? Ang lamig. Ay. Ano yan? Uy, nag-snow dito. Ang ganda ng simbahan. Ay. Naku. Nag-snow sa kanila. Kakahingal. Ay. Ooh. Ang ganda pala dito. Ang ganda. Oh my God. Madulas yung shoes ko. Ah, grabe. Wow. My first time here.
Kakalungkot yung nakaka, yung nakikita niyo, nakakalungkot kasi ano, oh, walang ganong, ganong, gano'n na. Malamig na yung bibig ko sa ano, hirap magsalita. Walang ganong tao kasi nga ano, malamig. Tahimik masyado. Ayan oh. Ganda naman. Anyway, tingnan natin yan. Oh, ang taas ng part na to. Mataas pala to dito. Ayun, may nagawa ng snowman. Snowman! Ayan. Ayan. Okay. Okay, okay.